Tropa, shout out sa inyo lahat. Magandang hapon. Ayan, dito tayo ngayon sa Anonas. I-update natin yung kayo dito. Unang bagsak nila. Ngayon, March 4, 2025. Ayan, mga tropa, 1,000 na lang. Hanap tayo ng solid na sapatos dito. Ayan, katulad nito. Puma. Puma siya. Dati siyang 1.8. Ngayon, makuha mo na ng 1,000. Ayan, mga tropa, oh, Puma. Oh. Outfit nito. Oh. Good quality pa. Ang ganda pa ng ilalim. So, ang size nito, yun na. Ayan. Kaso medyo maliit lang. US 8, Puma. Dati siyang 1.8. 1,000 lang ang tropa. Tara, tulungan nyo mag-fix dito. Hanggang dulo. Ang location nito, tropa, ituro ko sa inyo mamaya pagtapos natin i-fix. Tara, let's go. Alright. Kaya tropa, ito yung location, no. Kaya ang highway na yun, papuntang Cubao. Sa kabila, papuntang Marikina. Ito lang yung tropa, Yortix. Tapos dun, Ansin Supermarket, LRT, Station 2. Tapos dito lang siya, oh. Katabi ng Metro Motorbikes Corporation. Ayan. Tapos dito lang yan. Tapos dito pa, oh, Dapdap, Yamaha. Ayan, motor circular mga tropa. Ito na yung ano, ukay-ukay. I-update natin ngayong araw ito. March 4, 2025. Ayan, bagsak. Ayan, oh. 680 na mga tropa. Dati siyang 1.2. Ayan mga tropa. 1.2. Ayan, oh. 1.2 ngayon, makakuha mo na ng 680. Ayan mga tropa yung mga sapatos dito. Tapos, battle yung sandals dito, 220 lang. Ayan, mga daming ano pa, oh, daming pagpilian, oh. Mahilig niya sa sandals. Ayan, 220 na lang. May tawad pa yan. Tapos dito na tayo sa mga garments. Ayan, mga bag, oh. Ayan, men's polo shirt, 80 na lang. Ayan, dito tayo sa bandang dulo. So, okay natin mga tropa. Excuse po. Ayan, thank you po. Ayan mga tropa. Blouse, 70. Ayan, dito tayo sa bandang dulo. Ayan, oh. Bagsak presyo. Dress, 80 na mga tropa. Wow. Dito naman tayo sa ano. Ayan, shirt 70, shirt 90. Ayan, kayo na bahala mamili mga tropa. Dami pang sulit dyan. Ayun, sleeveless, oh, 50 lang yan. Eh, lady long sleeve, 70. Tapos yung bag, ayan, 300 na lang. Dati siyang ano, magkano book dati? 780. Ayan.
Na tayo sa bandang dulo mga tropa. Ayun, stabilize. Oh. Ay, selected items, sorry, 250. Ayan, dito tayo sa, ayun, slacks, oh, 120, oh. Tingnan mo naman, oh, hanggang dulo pa yan mga tropa. Yung maong doon, 200. Ayan, slacks, 120. Itawad pa yan. Ayan, dito tayo sa mga bag dito, selected items. Katulad dito mga tropa, oh. Mahilig din sa bag. 680 na lang. Dati siyang, ano, dati siyang 1.8. Wow. Mga tropa, tingnan mo ng mga bag dito. Dami pang sulit, dami pang pilihan. Bok, shout out sa iyo. Ayan. Dito na tayo sa sapatos. 680 na lang mga tropa. Oh. Wow. Yun oh. Dami sulit mga tropa. Oh. 1,000. Tapos dito sa kabila, 680. Tapos doon sa gilid, 680. Meron silang 350 doon oh. Tapos boots, 250 lang. Kaya mga tropa, tulungan nyo akong mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Mga tropa, oh, hindi pa nakuha yung New Balance na Boston dito. Ayan, baka kayo lang hinihintay niyo. Nakabagsak presyo na to. Magkano to? Dati siyang 1.8. Ngayon makuha mo na siyang 1,000 na lang. Tingnan natin yung size. Yun, size 10 mga tropa. Baka trip nito, oh. Naghahanap ng New Balance dyan. Pang Boston. Wow. Goods pa ilalim oh. Mga tropa, kulang na dito laba. Ano, ganda ng ilalim. Dati siyang 1.8. Ngayon makuha mo na ng 1,000. Tingnan natin yung Vans na to. Yung solid pa. Uy, solid pa mga tropa oh. Goods pa ilalim oh. Magkano ang presyo dati yan? Presyo 1.4. Ngayon 1,000 na lang to. Tingnan natin sis, baka trip yung size nito mga tropa dyan oh. Naghahanap ng Vans dyan. Mahilig sa Vans lover. Ito na hinihintay nyo. Nakabagsak presyo. Ayan, US 12. 12.0. Wow, goods pa ilalim mga tropa oh. Vans. Dati siyang 1.4, makuha mo na ng 1,000. Oh, Vans pa rin oh. Vans ng triple black mga tropa. Tingnan natin ilalim. Goods pa ilalim oh. Presyo 1.4, makuha mo na siya ng 1,000. Ayan, tingnan natin size mga tropa. Baka trip yung mga size ng Vans dito. Medyo malaki lang. Kanina yung isa size 11. Ito, yung size to. Yun. 12 din mga tropa. Baka trip ito oh. Goods na ano pa to, Vans oh. Size 12, medyo malaki lang. Triple black na ba Vans. Dati siyang 1.4. Ngayon makuha mo na ng 1,000. Tingnan natin to tropa, oh. Brooks oh. Pang running shoes. Goods pa ilalim ito oh. Magkano ang presyo nito?
1.6. Yung mga tropa, 1.6 eh. Makuha mo na ng 1,000. Yan, tingnan natin size nito. Anong size nito, mga tropa? Yun oh. Yun, medyo malaki. 11.5. Ang size nito, Brooks. Na pang forma, pang running oh. Yan oh. Brooks ba, naghanap ng Brooks dyan oh. Presyong 1.6 ngayon, makuha mo na ng 1,000. Tingnan natin to. May nakita tayong Converse dito na kulay pulaw. O yun, goods. Okay pa yung swelas nito, mga tropa. Magkano ang presyo nito? 1.4. Tingnan natin size sa loob kung anong size nito. Yun. US 8, ah, US 9, mga tropa pala, sorry. No, Converse oh. Dati siyang 1.4, makuha mo na ng 1,000. Ito na yung issue, katropa. May ano na sa ilalim nito, may kunting gasgas na yung swelas nito. Converse na All-Star. Katropa, Vans oh. Oh, di ba? Goods pa ilalim oh. Dati siyang 1.6. Ngayon makuha mo na ng 1,000. Yan, tingnan natin yung size nyo. Baka trip nyo ng mga tropa dyan. Ano? Size, ano yan? Size 11 o size 10? Yun, size 11, mga tropa, US. Baka trip lang tong Vans na to. Pang forma, pang harabas nyo. Nakabagsak presyo nito. Dati siyang 1.6. Ngayon makuha mo na ng 1,000. Ito, mga tropa oh. Air Jordan oh. Magkano ang presyo nito? Dating 1.8 oh. Makuha mo na ng 1,000. Ang size nito, mga tropa, ano, size 11. Yan, mga tropa, yung mga dungis na yung ano nito, gilid oh. Pero goods pa ilalim oh. Madumi lang. Air Force 1. Ay, hindi. Air Jordan pala, <laughs> sorry. Pero yung 1.8, makuha mo na ng 1,000. Ito, mga tropa, oh, Jordan na Nike Zoom oh. Baka trip din lang to oh. Yan, presyong 1.9. Ngayon makuha mo na ng 1,000. Ito yung tropa yung issue ng swelas. Medyo may kunting gasgas lang. Yan, tingnan natin yung size nito. Kung anong size, baka trip nyo lang, mga tropa. Yan, size US, size 10. Yun. Size 10. Naghahanap ng Jordan Nike Zoom dyan, oh. Pero yung 1, dati siyang 1.9, makuha mo na ng 1,000. Na tayo sa halagang 680, mga tropa oh. Dati siyang ano, hanap tayo medyo solid dito. Tulad dito, anong sapatos to? Ayan oh, dati siyang 1.3 oh. Makuha mo ng 680. May tawad pa, katropa to. Jordan yata to.
Yung Jordan yata pang basketball to. Tingnan natin size. Ano ang size nito? Dati siyang 1.4, makuha mo na ng 680. Yun lang. Ang size niya siguro mga tropa ito, mga size 11. Dati siyang 1.4, makuha mo ng 680. Mga tropa, tingnan natin ito kung anong sapatos yun. Puma. Goods pa ilalim nito. Dati siyang 1, 1.4, 1.2. Kaya makuha mo na siyang 8, 680 oh. Wow. Tingnan natin yung size nito. Yun, UK 8 tapos US 9. Kaya mga tropa, water ito, naghahanap ng Puma dyan. Bagsak presyo na oh. Ito na issue mga tropa, yung ano niya sa gilid may gasgas na. Dati siyang 1.4. Ngayon makuha mo na ng 680. Mga tropa, tingnan natin to. Ano tawag ito? Nike na Air Jordan, oh. Yun lang mga tropa. May issue itong swilas nito. May pudpud na. Dati siyang 1.2. Ngayon makuha mo na ng 680. Mga tropa, oh. Nabura na yung size sa loob. Siguro mga size nito, mga 7.5 or 8. Ayan. Kaya mga tropa, dati siyang 1.2. Ngayon makuha mo ng 680. Mga tropa, tingnan natin yung Nike nito. Kaso medyo maliit lang. Oh. Nike Air. Dati siyang 1.3. Makuha mo na ng 680 lang. May tawad pa ito mga tropa. Ayan oh, medyo maliit lang. 7.5. Nike React. Pang bata. Ayan, ito pa tropa. Ang ganda nitong color dito. Ano kaya ang sapatos to? Yun lang, walang ano katropa, walang tatak. Dati siyang 1.3 oh. Ngayon makuha mo na ng 680. Yung ito, Air Force One na triple white. Oh, dati siyang 1.3 oh. Ngayon makuha mo na ng 680 to. Kasi medyo maliit lang. Pang batang size nito, Air Force One na triple white.
Tropa, dito naman tayo sa mga pangporma nyo. Ito, tulad ng anong tatak to. Yun. Goods pa ilalim oh. Presyong 1.4. Yan, baka trip yung mga ano dito mga tropa, mga sapatos sa pangporma oh. Black shoes. Ito, katulad nito. Ano ba to? Caterpillar. Oh, dati siyang 1 ito. Ngayon makuha mo na ng 680. Yun, Caterpillar oh. Kaso medyo maliit lang mga tropa. Sayang oh. Yun mo naman, pang bata yung size nito. Dati siyang 1.4, ngayon makuha mo na ng 680. Ganda nito tropa, kaso medyo maliit lang oh. Pang batang size, Caterpillar oh. Sayang, ganda pa ng ilalim. Mga tropa, dito na tayo sa bandang gilid nito. Tapos na tayo dun sa halagang 680 saka 1,000. Dito naman tayo sa halagang 680. Tapos meron silang 350 dito. Ayan, mga sapatos dito, pangarabas nyo lang. Halagang 680 lang mga tropa, may tawad pa yan oh. Hanap tayo ng solid. Ito, tulad nito. Nike. Mga tropa, medyo maliit na yung mga naiwan dito. Ano? Maliit na mga tropa. Ito, meron silang 6, 350 pala. Ayan oh. Ayan, mga tropa, yung 600, 600, ayan, 350 pala, sorry. Ayan mga tropa, ito lang yung mga, ano, mga sapatos na iwan na halagang 680 na lang. Oh.